Magandang araw sa inyong lahat, mga kalihim, sa aking mga kalihim na nasa iba't ibang sulok ng mundo. Magandang araw o gabi sa inyong lahat. At sa aking mga subscriber, magandang araw. At shout out sa lahat ng mga patuloy na nag-aabang ng aking mga videos. Maraming salamat din po at inyo na pong i-subscribe ang aking channel. Inyo na pong pindutin ang nasa bandang kanang baba ng video na ito. At para ma-notify po kayo sa aking mga video na i-upload, ay pindutin nyo rin po ang bell button icon at piliin ang all. Ngayon po ay magtatapos na ang taon ito na puno ng pagsubok sa ating lahat at sa buong mundo. Ngayon po ay akin po nang ibabahagi isang salitang lihim o dasal na maaari ninyong magamit at pwede nyo rin po ibahagi sa inyong mga kaibigan o kakilala o kamag-anak na gusto nyong maging maganda at protektado rin ang susunod na taon. Para sa ating lahat na ito ay akin din po itong ginagawa o dinadasal taon-taon at ito'y sapat na. Disclaimer lang po muli, at sa video na ito ay para lamang sa mga may lubos na paniniwala. At kung hindi ito ay inyong nais, ay paki-skip na po ang video na ito. Dahil ang video na ito ay para lamang sa mga nais maging positibo at kanilang magiging susunod na taon, kung kaya't akin na pong ngayong ito ibabahagi. Ito ay ang ultimo de salvacion. Ito ay dasal para sa proteksyon ninyo sa buong taon. Tandaan na inyo lamang dadasalin sa paghiwalay o pagpatak ng alas 12 ng January 1. Pumili kayo ng dasal alas 12 ng January 1, 6, 9, o alas 3 ng hapon. Aking irekomenda ang mas magandang pagkahiwalay ng taon. Iyon na itong dasalin. Ito ay hindi na kailangan ulitin o ulit-ulitin. Isang beses lamang itong gagawin sa loob ng isang taon sa tuwing paghihiwalay lamang. Ibig sabihin, ito ay dadasalin pagpatak ng alas 12 o sa aking mga nabanggit na oras. Kayo lamang po ay mamili kung anong oras ang inyong nais na magdasal. Subalit akin pong nasabi, tuwing pagkahiwalay ng taon, ito ay mas magandang dasalin. Upang di lubos malito, dasalin lamang ito pagpatak ng alas 12 ng January 1 o paghihiwalay. Bago simulan, kinakailangang ihanda ang kandila, kandilang puti o green, at pumwesto sa tahimik na lugar upang inyong taimtim na madasal ito. At ikaw ay siguradong dapat na nakaharap sa direksyon ng sikatan ng araw. Makakatulong ito para sa tuwing pagsikat ng araw ay mga bagong maganda at puno ng positibo at proteksyon sa pang-araw-araw mo. Magsindi ng kandila na kulay puti o berde. Maliit lamang at kinakailangan bago ito, hindi na o hindi pa nagagamit kung saan. At iyon ang simulang bigkasin ito ng iyong pananalig at positibong pananaw. Hindi ko po maaaring basahin sa pamamagitan ng aking bibig ang mga salitang lihim na ito o dasal na ito, kundi pa oras o basahin o bigkasin sa tamang oras at panahon. Kayo na po ang bahalang bumasa nito sa takdang oras at araw na aking nabanggit. Paalala, isang beses lamang ito dadasalin sa isang taon. Isulat na lamang sa isang maliit na papel at pulang panulat na di pa nagagamit. Ito ay isa sa magiging baon ninyo sa susunod na taon para sa iyong pangkalahatang kaligtasan o proteksyon. Maaari mo itong ibahagi sa malapit sa buhay dahil ang dasal na ito ay pang-individual. Tandaan, ang dasal na ito ay pangkalahatang kaligtasan sa lahat ng bagay at hindi pangkalahatang tao. Salamat po at sana ay naipahiwatig ko sa inyo ang aking mga nais ibahagi ngayon. Ulitin na lamang ang video nito kung inyong nais. Naway may ibinahagi akong inyong natutunan ngayon at kinakailangan niyo itong gawin.
Sa oras ng paghihiwalay ng taon. Sa lahat at sa mga nanonood ng aking video ay maging positibo lamang po sa lahat ng bagay. Maraming salamat po. At sa aking mga subscriber hanggang sa muli sa aking mga bagong i-upload sa susunod na taon. Maraming maraming salamat po.